Maaliwalas, matingkad, makulay. Ito ang mga salitang mababanaag sa mayamang kasaysayang nakapaloob sa isang pambungad na atraksyon sa lungsod ng Laoag. Ito ang Aurora Park. Ayon sa kasaysayan, noong seventeen eighty-one hanggang eighteen eighty-one, halos isang daang taon na na itinuturing na dark era sa buong Ilocos sapagkat iisa lamang ang kailangan nilang itanim sa kanilang sinasaka at ito ang tabako. Ayon pa sa mga mananaliksik, iisa rin ang kailangang bibili sa mga tabakong ani ng mga Ilocano at ito ang gobyernong Kastila. Kung kaya't, noong pinirmahan ni Fernando Primo de Rivera ang isang proklamasyon sa pagsasawalang bisa sa monopoly ng tabako ay nagdiwang ang buong Ilocano at naipatayo ang monumento nito bilang isang alaala sa kagitingan ng mga Ilocano at ito ay makikita rin sa Aurora Park. Sa kasalukuyan, nagsisilbing tanghalan na rin ang parkeng ito sa mga iba't ibang palabas sa tuwing sumasapit ang kapistahan ng lungsod tulad ng komedya, konsyerto at iba pang palabas bilang parte ng pagdiriwang ng Pamulinawen Festival. Tunay na ang mga Pilipino ay tatak nito ang pagiging makabansa. Ang makabansang Pilipinong handang magbuwis ng buhay alang-alang sa bayang sinilangan. Bayang sinilangang patuloy na umuusbong at umuunlad dahil sa mga modernong naglipana sa lipunan. Ang lipunang nakakabit pa rin sa hiwaga ng kultura, tradisyon at kasaysayan. Sulit na sulit ang ating pamamasyal dahil nabusog ang ating mga mata sa sobrang gaganda ng mga tourist spots dito sa Ilocos Norte.